Napasyalan mo na ba ang Black Stone Hill sa probinsya ng Abra? Matatagpuan sa bayan ng Tineg kung saan doon din makikita ang napakasikat na Kaparkan Falls at ang Apao Rolling Hills. Sadyang nakakamangha ang burol na ito dahil halos nababalot na ito ng mga itim na mga bato. Interesting! Kaya naman hindi na ako nagdalawang isip pa at lumarga na papunta ng Abra kahit meron pang parating na bagyo. Mga 25 to 30 minutes lang naman ang biyahe mula sa munisipyo ng Tineg. Malaking bahagi ng kalsada ay rough road kaya naman mag eenjoy na naman si Rosa dito. Samahan nyo kami at ating silipin ang burol na nababalot ng itim na mga bato.
So ano nga ba ang paborito na pansit or noodles ng mga taga-Abra? Ito yung tinatawag na ano, Mickey. Mickey noodles. Kumbaga sa ibang lugar ay Mami. Mickey noodles. So merong itlog. Nag-order ako ng extra itlog. May ano pangalan nito? Chicharon. Onion tops. Itong pinakasabaw niya, hindi ko alam kung paano nila ginawa to. Medyo malapot-lapot siya eh. Pero gusto ko lang ipakita sa inyo pag mapupunta kayo dito sa Abra, ganito po yung expect nyong noodles dito. Mickey.
Yun, ang tulay. Don Mariano Bridge. Woohoo! Presko! Gas muna tayo. Anyway, dito tayo papakaliwa. Yung papakanan na yan, papunta ng Kalinga. Dito tayo. Akyat tayo ng bundok ng tralala. Ang sarap ng Mickey na kinain ko kanina. Yun ang paboritong breakfast ng mga taga-Abra. Mickey Noodles. Ganda ng kalsada dito, ano? Mapuno. Tapos aspaltado pa. May pailaw pa. <laughs> Akyat tayo sa bayan ng San Juan naman dito bago natin marating yung Tineg. Chill-chill lang tayo kasi maaga pa naman. Mag alas 8 pa lang to ng umaga. Ah, ito na nga yung ilog. Actually maganda rin yan, part ng ilog na to kasi may mga tanim na agoho trees. Masarap din sana mag-camping dyan pero hindi ko alam kung paano set up. Ewan ko kung bakit yan ang tinatanim sa mga ilog kasi sa Zambales ganyan din eh.
San Juan na to. Ayan, nalagpasan na natin ang Dolores. Susunod dito, Tineg na. Paakyat na sa bundok. Ayos yung tambahan nila rito, ano? Sa ilog. Ganda rin mga brother, oh. Sarap magpicnic dito. Dito sa ilalim ng tulay lalo, masarap magpicnic dyan. Wala bang coffee shop dito? Parang masarap magtambay dito. Ang ganda ng view. Parang San Jose Tarlac lang. Parang mayroong coffee shop. Meron na mga riders na galing sa taas. Ibig sabihin kanina madaling araw pa ng mga nag-rides. Usually pinupuntahan naman nila dyan yung Rolling Hills. Ayan, rider uli yan. Eto na, paakyat na tayo. At banda rito madadaanan din natin yung pasukan papunta ng Kaparkan Falls. Pinaka-prime niyan ay bandang August siguro, pinakamaganda. Pero mga ganito, parating na ang December, wala na, konti na lang yan. Grabe yung kalsada, no? Asfaltado all the way. Dito yata yung Sea of Clouds. Pag medyo maaga-aga sana tayong pumunta dito, may Sea of Clouds dito. Okie dokie. Eh mga brother, iniwan ko muna yung bag ko dito sa likod kasi medyo mabigat yun. Para mas madaling umakyat sa tawag nun, rock. Black Rock or Blackstone Hill. Ayan. Kahit dito palang sulit na. Church pala yan. Napunta ko na to dati eh. 2020 or 2021. Pero ginagawa pa lang yan. Parang pundasyon pa lang yung ginagawa. Hindi ko alam na church pala yan.
Wala bang tindahan dito? Grabe, lakas ng hangin ah. Dito tayo bababa papunta ng Rolling Hills. Mabatoski. Oops. Eto na. So hanggang dito pa rin yung Rolling Hills. Napakahaba niyan. Welcome, Apao Rolling Hills. Eto na nga. Heto na. Heto na. So, ito yung bali pinaka-view deck ng Rolling Hills. Pero gaya ng sabi ko sa inyo, hindi mo naman kailangan pumunta dyan para makita mo yung Rolling Hills talaga. Kahit dito pa lang oh. Ang lakas ng hangin, <laughs> grabe. Mukhang nandito na yung bagyo eh, kasi meron na namang low pressure area na paakyat. I think itong bundok na to yung pupuntahan natin or maaring yun sa kabilang side. Either sa dalawa lang yan. Ang lakas ng hangin, nakakailang. Para tayong tinutulak. Mukhang magsisimba si na kuya. Anyari, boss? Yung katala ko nandyan sa ano eh, iniwan ko kasi yung bag ko dyan sa may munisipyo. 14. Nalbasit sa mo dahil eh. 13, 14 mo lang. Actually, itong part na to, napuntahan ko na to dati. Kaso hindi ko tinuloy. Medyo matarik-tarik to, no? Kung dito siya nasiraan kanina, naku, matarik yan. Akyata na, ah. Segunda lang, sapat na to.
Ay, tapos na tayo. Meron pang view deck dito, oh, di ba? Yan, so dito bali napuputol yung sementadong part ng kalsada, tapos rough road na yan, paakyat. Papunta doon sa bundok na to. Etong dalawang bundok na yan, pupuntahan natin. Mukhang banayad naman yung pagka off-road. Kaya no problema. Ito off-road na to. Kailangan natin magbawas ng hangin ng gulong, ah. Oops! Oops! Yeah. Grabe, medyo matigas yung gulong natin. Pero hindi ko na ikukompromiso, hindi na ako magbabawas. Kasi last time, nadali ako. Baka mamaya flat. Baka mamaya maipit na naman yung interior, mahirap na.
Yeah. Yeah. Oh, grabe yung bato na hulog na yun. Ang laki. Oops. Tigas nga. Matigas ki. Yeah. Ito yung epekto ng ano. Ito yung epekto ng bagyo mga brother. Oh, nadaanan na ng tubig tong part ng kalsada. Nagsilitawan na yung mga malalaking bato. Yeah. Uy. Merong building dito. Nakasulat, Joy Helps. What does that even mean? Joy Helps. Tara. Joy Helps. Kamusta naman? Yeah. Yung malalaki ng bato dito ah. Hindi, bumanayad ulit. Let's go. Ah, itong kalsada na to nadadaanan ng ano. Yeah.
<laughs> Naalala ko yung Mount Balagbag ah. Wait lang. Parang Mount Balagbag lang to. Oops. Oops. <laughs> Wow! Yeah boy. Ayun, iniwan na yung motor. Naka NMAX. At saka ito na. Mala Mount Balagbag na talaga to. <laughs> Naka-expose na yung mga malalaking bato. Dahil nadaanan ng tubig to nung tagulan. Wah! Yeah. Eto, subukan ko to. Malalaki na sobrang bato na ito. Subukan natin. Bakit hindi? Yeah. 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 Holy smokes. Yan, kita ko na yung mga black stones, oh. Kita ko na yung mga black stones. <laughs> Yung pala yung naka NMAX at saka naka sniper. Apat sila. So may angkas. Woohoo! Here we go! Yeah. So meron bang pababa dyan? I think papunta yan sa ilog. Ang ganda, maganda siya. Tama nga yung sinasabi ko kanina. Ito yung bundok na dalawa na to. Pupuntahan natin. Ang ganda! Ang ganda ng view. Tapos dito naman sa side natin, ito na yung Blackstones. <laughs> Ang ganda rin. So hindi ko alam kung anong history nito. Siguro may kinalaman to sa volcanic eruption nung unang araw. At dito natambak yung mga batong naibuga ng bulkan. Hindi ko lang sigurado pero.
Hey guys, tara, baba na tayo. Medyo kumukuli-kulimlim na. Hindi daw pwedeng pumunta sa ilog. Kasi parang may putol daw yung kalsada. Kasi pag susundan kasi natin tong kalsada na to, may ilog na dyan eh. Nakita sa drone shot kanina. Ha, sige lang, thank you. Ayaw akong tumagay. <laughs> Tanghaling tapat to eh. Actually, maaga pa nga to. So, medyo malalaking bato to. Hihi! Ito yung merong malaking cross. Yung nakikita natin doon sa munisipyo kanina. Sulit, sulit. Nung 2020 kasi, nung pumunta ako dito, ay ginagawa pa lang itong mga to. Aha. Parang Monasterio de Tarlac lang. Ah, so solid nga. Parang Monasterio de Tarlac lang. Mabalin? Silipin kaya natin mga brother. Actually matagal ko nang nakikita to eh, nung last na pumunta ako dun. Silipin ko nga ate, tingnan ko nga. Ito, ang tarik. <laughs> Tanong natin kung pwede mag-overnight dito. At least dito may maliliguan tayo. Hi te. Tara guys. Patignan muna natin yung bed nila. Kasi meron daw dito 500 pesos. Dito na tayo, di ba? <laughs> Uy, may electric fan. Panalo to. Gusto ko to. <laughs> May bagyo daw ba ate? Ah, dito lang tayo, presko. Kita nyo sa ilalim niya. Ano to, parang fish pond to eh, no? Gusto ko to. Presko.
Palitan lang po yung mga
Sige, sige, sige.
Alright guys, so dito na tayo mag-overnight. Pagpaliban na natin yung pagkakamping natin, pagduduyan natin doon sa taas ng bundok. Kasi na-drain yung mga batteries ko kasi. Kaya malaking pabor din sa akin to na mag-overnight sa ganito para makapag-charge din tayo sa mga batteries.